Hi mga darling. Video-video lang ako. Update tayo kay Lolo. Hindi, kasi ano, aalis ako. May pupuntahan lang. May kadate ako eh. Kaya inaantay ko pa yung kadate ko. Hindi joke. Darating kasi yung delivery ko ng Puregold. Antayin ko lang siya. Tapos alis na, alis na kami. Wala kasi magre-receive dito sa tindahan eh. Kaya sasarado ko tong tindahan. Wala na akong tagabantay. Kaya solo flight ako ngayon. So yun na nga. Ganito nga yung outfit ng lola niyo.
Bul-on ko ron.
Sige, salamat.
Diin dito?
Andyan lang,
May bugas ako, bantayan ko.
<laughs> Ayun. May iniwan kasi na ano eh, gamit. Kasi, layas. Ano kasi, kantuhan kasi ito eh. Pag ano, kantuhan. May papunta dito, may papunta dito. Kaya, lahat ng tao na dumadaan, yun, patingin ako, patingin ako. Para mabilang. Joke. Ito na nga. Kasi, hindi na hassle ngayon yung ano, sa grocery ko. Sulat-sulat lang sa ano. Tulad nung unang yung pag-unboxing ko na may deliver. Ano yun, Lunes na deliver. Lunes kasi Linggo ko yun inano, pina-order. Sinachat ko lang. Pag Linggo kasi, pag Lunes ang deliver, i-chat mo sa Linggo. Yan, magme-message yan sila kung ano ang i-ano mo, i-order. Pero pag ano naman, yung Friday naman na delivery, Huwebes din, may pupunta dito na ano, na ahente. Mga ahente ng Puregold. Puregold, baka naman. Yun, sikat ka na. Yun na nga, pupunta dito. Tapos yun, kinukuha yung order ko. Tapos ngayon, kahapon pumunta dito, Huwebes kahapon, di ba? Tapos ngayon yung deliver. Kaya inaantay ko muna. Konti lang naman yung ano ko doon, 1,000 plus lang.
Kasi kung ano lang yung wala dito, saka pakonti-konti lang muna. Wala pang ano, puro pa mga utang. Hindi talaga maiwasan yung sasabihin mo na huwag magpautang. Ay nako, pag tindahan, papaputol ko tong daliri ko kung walang utang yung tindahan. May utang talaga yan. Siyempre kung di ka papautang, di wala kang customer. Pero piliin mo lang yung ano, yung good payer na ano, na customer. Yun. Pero kung ano, kung sa Bisaya pa, utang lipay-lipay, bayad likay-likay, wala. Kaya ganun lang yun. Piliin mo lang yung mag-ano sa'yo, magbabayad ng yung matino na magbabayad para hindi ka ano, ma-stress. Pero na-stress na nga ako eh. Ano na ako, maging lola na ako nito. Sa sobrang ano, sa sobrang stress sa mga utang. Meron pa nga yan minsan. Shout out dyan sa may mga tindahan. Meron pa yan pag ano, uutang, tas ano, doon bumibili sa kabila. Ang sarap ano, ang sarap kumprontahin. Na, uy, mahiya-hiya ka naman sa balat mo. Pero ganun talaga eh. Wala kang choice. Meron pa dito, taon na. Nadatnan ko dito eh, na mga listahan. Pinautang nila. Ayun, hindi ko na masingil. Minsan nga ako pa yung nahihiya maningil eh. Pero ang ginagawa ko naman, para hindi naman masyado maano yung sisingilin ko, pag bumibili yan yung kamag-anak or anak, sabihin ko na, baka naman, pakikamusta naman yung atraso nyo dito. Yun. Pero yung iba naman, pag nagbabayad yan, nakakatuwa kasi sabi na, bayaran ko yung atraso ko. Ganun yung tawag nila eh. Kaya yun na rin yung ano ko, nakikiride na rin ako sa atraso na yan. Ayun. So hanggang dito na lang muna yung aking chika-chika habang ano, habang nag-aantay ng delivery. Kasi nakakainip eh. Kanina pa ako inaantok. Hanggang sa susunod. Bye-bye.